Pinangunahan ni PRO BAR Regional Director Brigadier General Jason De Guzman na kinatawan ni Deputy Regional Director for Administration, Police Brigadier General Alan Manibog, ang Monday Flag Raising Ceremony kahapon sa PRO BAR Grandstand, Camp Salipada K. Pendatun, Parang, Maguindanao del Norte. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni General Manibog na habang papalapit ang Kapaskuhan, lalo pang nagiging mahalaga ang tungkulin ng PNP. Aniya, habang abala ang mga pamilya sa pagdiriwang, ang PRO BAR ang patuloy na nagsisilbing pangunahing tagapagbantay ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Dagdag pa niya, ang presensya ng PNP ang nagsisilbing pangontra sa kriminalidad, nagbibigay ng kapanatagan sa komunidad at tumitiyak ng ligtas at maayos na pagdaraos ng Kapaskuhan. Sa pamamagitan ng pinaigting na police visibility, mas matibay na koordinasyon sa mga LGU at force multipliers, masayang operasyon at aktibong pakikipag-ugnayan sa publiko, tiniyak ng PRO BAR na patuloy na pangangalagaan ang tiwala at kumpiyansa ng mamamayang Bangsamoro. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.